Isang mapagpalang araw mga idol. So muli ay iiwan natin ulit tong project po na ito ano mga idol. So tapos na naman yung paggawa po natin dito ano mga idol. So katulad ng madalas ko pong banggitin mga idol, magastos talaga yung magpagawa po ng bahay. So ganyan talaga kung may budget, itutuloy and then stop muna pag naubos yung budget. So ito yung ginawa natin dito ano mga idol. So maraming maraming salamat po sa lahat ng nakinood sa aming reels, sa aming FB page, sa ating personal account at dito sa ating YouTube channel. Thank you, thank you so much po sa inyo. So sana mga idol, kung paano nga sinubaybayan nyo po kami dito ay patuloy nyo po kaming subaybayan sa aming lilipatang project ano. So nailabas na natin yung mga kailangan natin, yung mga gamit natin mga idol. So ito po ay ililipat na natin to sa bago nating project ano. So ang location mga idol ng ating lilipatang project ay sa Laktawan, Solano, Nueva Vizcaya. So iiwan po muna natin ito ano mga idol, itong project po natin ito. So pagdating ng mga may-ari, uusap po ulit kami para sa mga continuation po siguro nito in future. So sa ngayon mga idol, yung mga napanood yung tinapos namin dito is hanggang dun muna yung gagawin natin ano, ginawa namin. So sa mga susunod na video natin siguro dito sa ating project po natin na ito mga idol is magkaroon tayo ng ano, before and after para makita nyo po yung kayarian niya dati. So sa ngayon po ay pupunta kami sa kabilang project para maihatid tong ano, itong mga material gamit namin. Tara, tara, tara. Yun mga idol, so nandito na tayo ano sa lilipatan nating project ano po. Yan, silipin natin dito sa loob. Ayan. So ito yung gagawin natin na ngayon ano po. So continuity ito yung gagawin natin. So hindi po tayong unang gumawa dito. May mga part na rin po na na-finish ano po. Napalitadahan na. So yung mga hindi pa natapos, yun na muna yung gagawin natin. So yung quotation po dito na ginawa natin is for plastering muna, door jamb installation, At tingnan natin mga idol sa mga susunod na araw yung additional na gagawin pa natin na dito, ano po. So sa ngayon, first day natin, hinatid natin tong mga gamit, yung mga kailangan natin sa pampalitada. And then, of course, yung unang-una sa mga ginagawa natin, nagpapa-clearing tayo. And then, papalinis yung mga kailangang linisin muna para mas maliwalas tayong makapagtrabaho, ano po. Wala tayong nababangga na mga gamit-gamit pa. So ito, papatanggal muna natin itong mga eyesore dito para wala tayong nasasagi na ibang gamit, ano po. So palitada po yung gagawin natin dito. Door jamb installation, then hopefully itong mga ceiling niya. Ano, so bale 2 story po ito, and then may tatlong rooms dito sa taas, then dalawa dito sa baba. Yun mga idol, so naitabi na natin yung ibang eyesore, ano po. So tinambak muna natin yung gamit dito sa kwarto na na-finish na or napalitadahan na. So ano na lang po yung kulang dito, yung hamba. Kaya dyan na natin tinambak po lahat. Then yung nandito sa kitchen is na itabi na rin po natin. Ano. CR and then pinaka-kitchen na po ito. Yan. Nilabas muna natin yung iba. Then, yan, papausok muna tayo mga idol sapagkat napakarami pong lamok. Then dito sa taas mga idol, sa second floor, naitabi na rin po natin yung ibang kalat po dito, ano. Yan. So halos okay na. So yung unang palitada dito, ano mga idol, is finish puro po itong palitada nila. Nag-usap po kami ng may-ari. Kinausap ko po silang mag-asawa. So yung mga natitirang part mga idol na hindi pa napalitadahan, yun po yung gagawin namin is ano po, rough finish na po yung gagawin namin. Pero yung mga dugtong dito, halimbawa yung pag kinabit natin itong hamba, and then na-finish na ito, na-finish ng puro, ano po, dudugtungan din po namin ng palitadang na-finish. Pero yung mga part po na wala pang palitada, puro rough finish po yung gagawin namin, hindi po namin pupuruan.
Yan. So hopefully mga idol ay sasamahan nyo po ulit yung tropa dito sa aming home improvement po ulit yung gagawin na natin dito mga idol. At sana po ay tuloy-tuloy ito yung gagawin natin dito.
Uli ho.
Yan. At sana samahan nyo ulit po ako sa aking mga reels, sa ating upload, sa ating FB page, at maging po dito sa ating YouTube channel, and then sa aking personal account po mismo. Pagkat ga-upload po tayo ng mga ibang content sa ating personal account, sa ating FB page. Na, pero dito pa rin. Katulad po ng ginawa natin doon sa ano. Yung mga 9.
Okay.
Okay. So hanggang dyan mga idol. Sana ay patuloy niyo po akong suportahan sa aking YouTube channel, sa aking FB page, at maging sa aking personal account. Ito po yung aking FB page at ito rin po yung aking personal account. Ito po. Nasaan? Wala naman. <laughs> Hanggang dyan mga idol. God bless po sa ating lahat at lagi po tayong mag-ingat.